So hello po sa lahat, mga kalaag. Ngayon po, patutunayan po natin ulit na ang viral video po na wala na ibot o sinasabi nila yung hindi na tanggal o ano bang ibig sabihin yun sa iba ay content lamang po. Ito po patunay po ito ha. Ito po ang patunay. So ito po ang video nila nung video ni Gobs Mamaz Karyo. Ayan po. Bago po magsimula, may disclaimer po yan. Yan ang disclaimer. So ipi-play ko po yung video, ay pa-fast forward ko po yung video para makita nyo. Ito po yung video na pinas forward ko po. So ngayon, balik tayo sa disclaimer. Balik tayo sa disclaimer. So ito po ang disclaimer. Ang disclaimer ko na po ito ay i-translate po natin into English para maintindihan po ng marami, no? So ngayon, nag-upload pa po ako ng apps na Indonesian to English translator para maintindihan po ng marami. Ngayon, yung disclaimer na yan, ika-copy paste natin yan para ma-translate natin into English. Ngayon, nag-upload po ako ng nag-install po ako ng apps na translator po to English para maintindihan po ng marami. So, ito po yung apps na in-install ko. So, ayan, kinapi-paste ko po yan, ang disclaimer para maintindihan po ng marami. So, ayan po, nakikita nyo po, ito po yung English translation niya. So, basahin nyo po nyo ng maigi, ha? Basahin nyo po nyo ng maigi ang translation niya para malaman nyo po na yan ay content lamang, no? Yan ay content lang po, hindi po yan totoo. Base lang po yan sa mga kathang-isip lamang at mga sabi-sabi. No, maraming nagsasabi kasi dito po na ya, gawa-gawa ko lang daw to.
So hindi ko po ito ginawa para magkaroon ng content, no? Para lang po ito maliwanagan po ang lahat.
So hindi ko lang po sinasabi yon para magkaroon ako ng content. So yung iba dyan, kinuha nila yung upload, yung video doon kay Gobs Mamaz Karyo, mas marami pa silang views kaysa original na nag-upload nito sa YouTube, no? Makakasana all na lang tayo. So ngayon po ito.
So babasahin ko po na maigi para sa inyo mga kalaag, no, ang translation nito. In English, ang translation po ng disclaimer ay ito po ang translation niya. This show was taken from a folk story that was once viral from a resource who once known in his time. This story is just a fictional.
If there's are similar names of character, place of events or story, it's just a coincidence. Yun po, oh, yun po, mga kalaag, no. So ito po ang isang patunay na ito po ay content lamang. Content lamang po ang viral video na po na ito. So sana po maliwanagan na po ang lahat. Paki-share po yung video natin para po mas marami pang makapanood at maliwanagan po ang lahat, no. So na yun po ay content lamang. So maraming reaction, maraming may iba nagagalit sa akin kasi daw gawa-gawa ko lang yan, hindi totoo. So ito po ang matibay na patunay na ito ay content lamang po ni Gobs Mamaz Karyo, no. So sana po paki-share po yung video natin para mas marami pa pong makakita ng video na yan po ay content lamang po. Yun po, maraming maraming salamat po sa mga lahat ng manonood at mag-share nitong video. Paki-follow na rin po yung page natin, no. Laag-Laag Panalagsa po para mas marami pa po tayong video na magawa. Yun lang po, maraming maraming salamat at God bless you all po. Thank you.